Nakatanggap ng regalo ang mga overseas Filipino workers mula sa OWWA para sa Paskong Salubong kay Kabayan. Yan ang ulat ni Jessie Atienza ng PTV Cebu.
Bitbit ang mga goodie bags, sumugod ang mga kawani ng OWWA Regional Welfare Office 7 sa Mactan Cebu International Airport para salubungin at personal na magbigay ng regalo sa mga umuwing overseas Filipino workers. Ito ang kanilang taunang programa na Paskong Salubong kay Kabayan. Layunin ng programa na bigyang pugay ang kasipagan ng mga makabagong bayani na nagtatrabaho sa labas ng bansa at malayo sa kanilang mga pamilya.
Yung Paskong Salubong is yearly natin ginagawa. Gusto natin yung OFW na darating dito sa Mactan na ma-feel nila na mula airport pa lang, feel na nila yung Paskong Pinoy. Kasi karamihan ng mga OFW, hindi nakauwi ng ilang years ba, no? Baka nalimutan na nila kung ano yung Paskong Pinoy.
May paraffle pa para sa mga OFW. Isa sa mga maswerteng nanalo ng 10,000 piso ang OFW na si Maricar na mula pa sa Dubai.
Big help na to sa pamilya ko, sa mga anak ko kasi may college ako nursing. So, mga amo ko, mga mababait, European. So blessed ako na every year pauwi na kahit 2 weeks lang. Thank you so much.
Isinagawa din ang Paskong Salubong kay Kabayan sa mga paliparan sa Clark, Manila at Davao. Pero para sa mga OFW gaya ni Maricar, hindi kayang tumbasan ng anumang bagay ang oras na makasama ang pamilya ngayong Kapaskuhan. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.